Hi guys! Magandang gabi sa inyong lahat. Nakakaloka ang gabi na to. Alam nyo ba, sa bus lang? Sa bus as in ang daming tao. Punong-puno yung bus na sinakyan namin. Kung naaalala niyo yung bus na sinasakyan ko lagi, yung up and down. Yung up and down na bus. As in talaga. Ang daming tao. Nakakatakot. Nakakatakot sakyan. Eh, nandito tayo sa supermarket kasi bibili tayo ng gatas. Gatas ang bibilin ko and bili na rin ako ng... So, bumili ng manok or... Ano ba bibilin ko? Isang manok at isang... Para kahit papaano may nakakain-kain tayo. Uh, eight hundred gram is nine dirham lang. So, dun tayo sa eight hundred gram dahil ang tanong, kaya ko ba lutuin? Minsan tinatamad ako. Huwag na yung ganito. Kasi nga guys, hindi na ako, uh, bihira na lang ako magluto. And yung kasama ko na lang ang nagluluto para sa akin at nakikishare na lang ako. Kaya, hotdog-hotdog naman is parang nakakaano yung hotdog. Hindi ko alam kung ano yung bibilin ko. Tingnan ko, alam mo gusto kong kumain ng ano. Nag-crave ako ng macaroni salad. Kaso lang, hindi ko alam kung ano yung isasahog ko. Bili nga ako, no? Kahit isa lang. Tapos bili ako ng mga condense condense. Ayun. So, daming tao. Nandito na ako sa counter. Magbabayad muna ako. Ayun, ang daming tao. Ang daming taong nakapila. So, dito tayo sa isa dahil wala na masyadong tao. Ayan. Ayan, ito lang yung binili ko. Dalawang gatas at saka isang macaroni para mag-macaroni salad ako if may time. Ayan, dito lang tayo sa counter, magbabayad na tayo.
Cash to up.
Ayan, nakalabas na tayo ng supermarket at pauwi na tayo. Dadaan nga muna pala ako sa isang supermarket, yung bilihan ko ng saging. Para naman kahit papaano, makakain tayo ng saging. May, di ba potassium ba? Potassium ba ang ano ng pagkain ng saging? So, yan, dali-dali tayong tawid kasi para hindi tayo maaksidente. So, ayun guys. Ah, uh, napakainit talaga. Alam niyo yung kahit gabing-gabi na, napakainit pa rin ng uh, singaw ng lupa. Ang singaw talaga ng lupa ang nagdadala ng super kainitan. Ayan. Nandito na tayo malapit sa isang supermarket na lagi kong binibilhan ng saging. Ganda ng ring lights nila, ang laki. Gusto ko bumili ng ring lights kaso lang meron pa naman ako. Yung size niya, maliit lang pero okay lang. Kasi at least nagagamit ko pa. And ang gusto kong bilhin, yung mataas na ano, na tripod. Yung as in talagang kasing, kasing tangkad ko. Yun ang gusto kong bilhin na tripod. So meron sana akong gustong paloadan kaso lang uh, hindi ko ma-open yung messenger ko dahil wala na akong load at wala na akong uh, kasi may papaloadan sana ako na dalawang dalawang ano ko, dalawang supporters ko. Papaloadan ko sana. Teka lang. Dudukot muna ako ng pera dito sa aking bag dahil nga bibili tayo ng saging. And meron naman akong uulamin doon. Gusto kong mag-ulam sana ng ano, ng tilapia. So, bili muna ako ng saging.
الله يسلمك ويوصل يوصل بس ما في الموضوع. قام قال لي
Plastic please. Thank you. Yun, nakabili tayo ng dalawang saging. So, ayun na, pauwi na tayo. Ito yung gusto kong bilhin na tripod, guys. Pakita ko sa inyo. As in, matangkad siya. Kasing tangkad ng shoulder ko. Ito, ito, ito. Ayan ah. Ayan.
Yun, nahiya lang ako lumapit. Gusto ko siyang bilhin. ninety dirham lang pero siguro matatawaran pa yun. Kasi bumili ako ng tripod, yung lagi kong ginagamit. Nakikita nyo pag nagla-live ako. Yun ang ginagamit ko. Pag yung ginagamit ko sa salon na pang-apat o pang-lima ko nang bili kasi laging nababali. Laging nababali. So, yun ang gusto kong bilhin para in case or pumunta ako sa labas, sa like ng ganito, sa mga lugar na gusto kong puntahan at least. Yung parang, parang may hum-, may humahawak lang ng ano natin, ng, ng camera natin. Or may nagbibideo sa atin, ganon. So, yun ang gusto kong bilhin soon pag may pera na. Ayan, naglalakad na tayo pa uwi ng bahay. Hi, bukas ko na nga lang paloadan yung dalawa kong followers. Kasi nga, hindi ko ma-open yung messenger ko dahil wala akong load at hindi ko ma-open pag walang load ang messenger ko. Siyempre, wala kang load, di ba? Wala kang, <laughs> wala kang data. So, hindi mo talaga ma-open. Tingnan nyo guys, oh, pawis na pawis ako. Ang init. Kung alam nyo lang sa mga nakapunta na dito sa Dubai or sa magbabalak or sa mga gustong pumunta ng Dubai, pumunta kayo dito ng mga December or January. Ayan, medyo malamig yung panahon na yan. Hindi na, hindi na siya mainit. So, update ko kayo guys pag nandun ako sa bahay. Ayun, nandito na, ayan, nandito na tayo sa bahay. Ayan. Ito na naman yung mga kasama ko. Nakakalimot na naman sila magtapon ng basura nila gabi-gabi. Yung itatambak lang nila dito. Hindi nila matapon. So tayo na lang magtapon kaysa magtamad-tamaran. Yan, dyan lang naman yung ano namin, basurahan sana. Hindi pa nila matapon-tapon. Laging, laging ako nagtatapon. Nakaka-stress talaga itong mga kasama ko. Yun na nga lang yung ano, ang lapit-lapit lang, lalabas lang, isang ilang hakbang lang, nandiyan na yung ano, nandiyan na yung basurahan, pero hindi pa nila matapon. Ewan ko ba sa mga kasama ko dito, kung bakit ganyan sila.
Ano dahil? Laba na pa, laba ng laba? Gabi-gabi? Bakit ganon? Charing. Dilim ng kwarto namin. Ayan guys, dito na ako sa bahay at nakapagbihis na rin ako. And magluluto ako ng corned beef. Corned beef na spicy. And nagpakulo na rin ako ng mantika. Na, yan, pinandar ko na. And pinainit ko na rin yung aking sobrang rice. So, ayan, and magtutuyo tayo. Magtutuyo tayo. Kahit mga dalawang piraso lang na tuyo. Okay na. Ayan, pinainit ko yung mantika kasi para, alam niyo na, masarap yung corned beef na mainit, na hindi lang ano. Ayan, tinanggal ko na nga siya. Tinanggal ko na siya sa apoy para hindi ako matalsikan. Pero kusa pa rin siyang tumatalsik. Ayoko kasi natatalsikan ako ng mantika. Ang sakit. Ang sakit matalsikan ng mantika. Teka lang guys. Ang sakit-sakit kasi matalsikan ng mantika kaya tinanggal ko siya. Ayan. Pero ibabalik ko siya. Haluin ko muna. Para maano siya. Ote, lalaba ka? Ang dami na naman basura. Hindi naman nila matapon. Katatapon ko lang. Kagabi, yoyo ng yoyo si Watchman. Yung mga tulo-tulo daw ng tubig. Yung mga basura na may tutulo, may tumutulo. Tapos, talagang inano niya, te, saan galing? Dito daw sa atin galing. Niyupak siya. You don't have lighter?
That done?
I, I give Ate Tetay lighter, ha?
No, this one is clear.
Okay, I, I take light. Ay! They have, ano there, kuya, ah? Uh, paper.
Wait lang guys. Yan, nagluto na tayo ng... Nagluto na ako ng tuyo. Congratulations sa mga tulog na at hindi gusto yung amoy ng tuyo. Pagbigyan nyo na ako, mga kabayan, dahil minsan lang tayo magluto ng tuyo at natatakam po ako sa tuyo. Buti nga lang, buti nga dalawa lang niluto ko eh, kung limahin ko pa siya dahil sa gusto ko lang kumain. Ayan, naglalaway tuloy ako. Alam niyo ba last time na nagluto ako nito, bumaho talaga yung hair ko. Ayan, so guys, uh, mag-i-end na po ako sa aking live. Kakain muna po ako. Ayoko mag-video kasi na habang kumakain. So, thank you so much po. I love you all. Bye!